Ay guys, nandito na po yung aking panganay na anak. Ayun. Ayan po. Iyan, dito na! Ayan po, salubungin po natin yung ating pagdating ng panganay ng anak at saka panggitnang apo. Ayan po. Ay! Ay, sus naman! Naku, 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 naku. Ay, sus naman! Ito po ang aking baby. Tanggalin mo face mask mo. Kikis ako. Ayan po, sabi mo, hello po. Mag-hi ka. Hello po.
Hello po.
<laughs> Ang danda naman ang bebe ko. Hello, anak. Mag-hi ka naman, anak. Hello po. Mm-hmm. Ano? Payat, payat, payat ka na, anak. May adobo doon. Ubusin nyo na yung rice. Ayan po, yung aking panganay na anak. Tulog yung kanyang mga junaki. So, pasok na. Ay, be, pasok. Saglit lang muna po. Ito na, guys. Ayan, nagpangitang-ngitang magkakapatid. Ah, wala yun si Bunso. Nasa Batangas. Ayan. Yung mga ano. Ah. Oy, Zion! Zion! Huwag mo isnabin ng mama mo. Huwag ka na magkunwari. Oh, biglang. Dali, pakita mo kay Cassie yung mukha mo. Nax! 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 Happy Halloween! Sabihin mo, dali. Tricks or treats. Sabihin mo muna kay mama mo, dali. Kay Cassie.
Parang si Kuya Alex mga ganun, ah.
Dali, sabihin mo, Happy Halloween! Tricks or treats. Lapit ka kay Cassie. Tayo ka kasi, kiss mo si kuya mo. Dito ka, Zion!
Doon ka dumanak.
Ayan po, yung panga... Oh.
Ma'am, bukas pa ba yung pahilutan?
<clears throat> Oo, pagkakain mo na.